Three.
Alam mo, minsan mahirapan kang umangat, mahirapan kang umusad <coughs> kasi marami kang bagahe. Yung bagahe na tinatawag, yan yung mga sama ng loob, yung mga tampo, yung mga inis, yung mga disappointments. Pag yan nagsama-sama, <coughs> tapos gusto mong umangat sa buhay, huwag mong asahan na makakaangat ka. Kasi, kailangan kasi magiging magaan ka. Kailangan pag nagne-network ka, magaan ka. Kailangan kapag humataw ka, magsipag ka, kailangan magaan ka. Mas madali marating yung success kapag wala kang mga sama ng loob. Pag wala kang galit, wala kang inis. Kasi kapag yun ang nararamdaman mo, grabe, sobrang daming distraction sa utak mo, hindi magiging quality kung ano yung mga iniisip mo. <clears throat> Example ngayon, may grupo ka, may network ka, meron ka magandang company, meron kang Tao Elevate, bakit hindi ka pa rin magkakaresulta? Eh, andyan na eh. May mga promo, yung support system ng company nandyan, pero bakit hindi ka pa rin makaangat? <clears throat> Kasi bakit? Ang nagpapabagal sa'yo is yung mga bagahe mo sa sarili mo. Yung mga bagahe na alam mo na at aware ka na kapag nandyan pa yan sa sarili mo, babagal at babagal ka. Tama? So, anong kailangan mong gawin ngayon? Kailangan mo siyang tanggalin, kailangan mo siyang alisin. Alright? So, ayun lang. Para mas magaan ang hataw, magaan ang pagne-network, kailangan wala kang bagahe. So, yun lang guys. Parang itong area na to, kung titingnan mo, grabe. Ang linis, ang ganda, ang ayos. Okay? So, ayun lang. Grabe. Bye-bye.